Ba, parang hindi na yan yung natatandaan ni Tito niyan.
Thank you, Lola Ethel!
What?
Thank you, Lola
What? What did you say thank you to Tita? Lola?
Thank you, Lola Ethel.
Tita, nagano po kayo ng ganito?
That's Christmas.
You.
Yeah, because I'm not gonna be here. Right?
No. My wallet.
Nanay na lang, nak. Nanay, thank you. Kanina nabigay yung ano, tita, yung Nike. Yung Nike, kanino binigay ni tita? Ah.
Upstairs.
<laughs> Masyado mong pinapakinis yan na. Masyado mong pinapakinis.
Again?
Masipag ho siyang ano, kanina din, no? Kanina ba yun?
Kagabi.
Ay, kagabi pala.
Kagabi rin.
Pagka marami na po alikabok, nakakatamad na maglinis.
Kailangan niya ng cover.
Yeah. Di ba meron kayo, kuya?
Dahil kasi,
Kinuha po ni Kuya August dati.
Ah.
lalo na pag nagwalis, nandun nakapark doon, nagwalis ng walis si Bobby, syempre alikabok tumatalsik. Asa na yung kay Luis? Wala pa yung kay Luis?
Wala pa po.
May bad news po tayo kaTechRam. Yung kay kuya, anong nasunog na?
Muntik na nasunog.
Hindi, na ano po, na overflow lang po yung mga
Na-overheat.
Na overheat yung makina.
Nakalimutan ko.
You got it from the house? No!
Hindi, tinabi ko. Inano mo doon.
Nakakalimutan ko nga yung pinangiwa ko sa lubid.
Mamaya na lang. Ay, bukas.
Hindi.
Mamaya.
Bakit dito? Bakit nakaganito?
Nagtira ka, Kuya August?
Pa.
Nagtira ka?
Bakit ito?
Puto?
Ayan o. Bakit?
Ah, ganyan po talaga.
Hindi dapat nakaano yan. Dapat
Meron na po siyang ano. Straw po.
Bigyan ko muna ng moment yung mag-ano dito, magninang. Yan po, dinig po kayo niyo.
madulas ka niyan.
Pa.
Ay, madulas ka na niyan.
Hindi po. Nakakatakot po pagka sobrang dumi po eh.
Ano yung ilalim mo?
Ah, mamaya po. May ibang separate po yun eh. Hello.
Hmm.
Mamaya.
Sorry, hindi kayo makasamang maghatid.
Wa.
Hindi kayo makakasama maghatid.
May project po eh.
Oo. Kasi kung tinaon ko kasi Saturday din eh, mas mahal ang ticket. Kaya ano, oo, sa weekend.
Saturday po.
Kung ano pag-iingat mo sa motor mo, ganun din ang gawin mo sa mga gamit mo. Lalo na sa mga damit mo, mga pang-church, tsaka yung mga pang. Gusto mo ipasok ko yung isang ron sa loob, kwarto mo. Pero sabihin ko kay Jolan, doon na lang ipapasok yung mga ano, kung siya na. Siyempre, ikaw na ang mag-aayos ng gamit mo. Yes.
Good night, Lola Ethel.
Good night.
See you later. I'm gonna miss you so much. Good night, Lola Ethel.
Ngayon siya nag-message.
Good night.
Mahiyain talaga tong isa natin eh.
I love you.
Say good night to Lolo and Lola also.
Yeah.
Go there.
My money, my money.
Oo.
Are you going home, Travis?
That's for Christmas.
Oh.
Sabi siya!
Yeah. Yeah, I'm just. Yeah.
I'll get your, ano, t-shirt.
Yeah.
Itong bata to, yung mata.
Careful, John. Maybe there's a bug in there.
Ano yun, ta heart to heart talk?
The Slinky smells good.
<laughs>
The Slinky is great. Yeah.
Pagbalik ko kaya, ganyan pa.
Yeah.
Tsaka pag sasakay ka ng motor, ingat. Importante yung pag-ingat sa pagmamotor, lalo na kung may mga kasama ka.
Why? Don't worry, Santa might be the one who's dominant.
Kung anong pag-iingat mo sa motor mo, ganun din ang gagawin mo sa sarili mo, ingatan mo.
Remember you gave one to me? To Kuya Travis?
Apo.
Dahil ang motor mapapalitan pa, pero
Maybe there's the remaining two. Then wait!
good night. I love you.
I have to get my stuff! Kuya Travis!
It's already over there.
Go! Kuya Travis! Kuya Travis! Kuya Travis! Smell like soap. You wish you we try to make this as a rope.
Oh. Ayun pala, eh, meron ka mong kon.
Apo.
Ay, maano din eh. Nakaka-scratch din sa kulay ng ano.
It worked!
Kailangan ang binili mo yung cloth. Yung cloth na ano. Ah, ayun. Pero dito parang hindi. Mas maganda yung ano. Mas maganda yung ginagamit ni Tita Puti mo. Yun talaga pangpunas sa mga sasakyan. Sa mga ganyan. Mas paggagamitan mo ng ganito, o ano pa yan eh. Eh?
Ano po, mas punas.
Eh, punasan mo bukas, puro alikabok na naman yan.
Hindi po. Mas po kayo gigising po bukas?
Ha?
Oras po.
Oh, mga 7, 7:30. Ganun.
Alas 5.
Pero ang flight ko, 12:05.
Can I get a hand here?
12:05, tapos layover ng 3 hours sa Korea. Ang dating ko sa ano nun, ang dating ko na sa amin mga 12:40. Mismo sa bahay.
Umaga po.
Oh, tanghali.
Sa araw po pala biyahe no.
Oh, wala isang araw. Ano lang naman eh, yung 16 hours different lang ng oras naman.
That's not it!
Alis ka dito na, alis ka ng umaga dito.
Ah, business class po ba kayo?
Kaya niya, alis ako ng umaga.
I know this!
Darating ako ng Korea ng
Yeah. Yeah, I know this.
Hapon po.
hapon.
It's the old one. It's the old one.
Tapos, aalis doon ng after 3 hours.
And we want to begin new.
Darating ako ng shuttle.
No, yeah, I remember this.
Darating ako ng shuttle ng, ano yun?
That's the same place. I miss this one.
Anong oras yun?
I miss you.
12 po.
10, 10:50.
Yes, I miss Yeah, messy.
Ano, 10:40.
I remember I was going to the.
Ano pag nasyado na po kayo, yung sasakyan niyo po gagamitin po pasundo.
I hope you're in good condition. Yeah.
Ha?
If I saw like
Yung sasakyan niyo po sundo sa inyo.
May susundo na ako sa akin.
you did here. I would go, Jace!
Yung kaibigan, yung kapatid nung
What? Play what?
nagpadala sa akin.
Already.
Ano lang naman eh, 5 minutes away sa bahay namin. Nag-email nga si Jen sa akin, sabing gano'n eh. Yung lawnmower nasira, yung gate nasira. Kasi pagka walang kuryente, pag hindi nila alam gawin yung mabuksan yung gate. Kasi kailangan yun, yung may pinaka-switch on and off mo yun para mabuksan mo. O kaya gagamitin mo yung key, may pinaka-key para i-unlock mo yun. Pero naayos niya na. Tapos yung kotse ko, tinanggal niya muna yung battery sa pagkakakunik. Kaya ko naman ikabit yun. Iano mo lang naman yun. Dahil matagal ding hindi nagagamit. Pero brand new daw yung battery nun. Kaya sa April pang punta ni John. Tsaka kasi April tax season.
Saan ba si Kuya Jen katrabaho?
Nasa Korea. Ay ano, Okinawa.
Saan po siya ano pong trabaho niya?
Dati nasa ano yan, parang katulad kay Gerald, ganun. Kaya lang sa, ano, Merchant Marine. Gaya ni Gerald, Merchant Marine.
Oo.
Ngayon, wala na siya sa barko. Nag-retired na rin siya. Eh, ayun. Kailan mo ano ng cover?
Ah.
Kailan mo bibili ng cover yan?
Bukas na.
Ano, order? O-order pa ba? O ano?
Hindi na bibilan na yung kanya.
Meron na sila dyan. Anong kulay ang cover niyan? Black.
Black. Dito ko na po parking tayo. Para di po masyadong malikabok.
Ah, dito. Kaya lang, hirap, di ba mahirap iakyat dito sa ano?
Huwag doon bukas.
Ay, doon sa kabila. Mas mababa doon kaysa dito.
Found something.
Tapos ililiko mo lang na gano'n doon sa may ano, sa may window. Di ba?
Taas din po yun.
Hindi, doon sa ano, ano lang eh. Isang hakbang lang eh. Ilang galon yung ano niya, ilang litro ang gas niyan?
Bali mga 4.5.
4.5 liter. Ano ba, ilang sa isang galon, siguro mga ano yun.
Ang liit lang po, ano lang po yung tangke.
Maliit lang.
Ano ba wala ko?
Sa ano naman, sa US naman, ang mga estudyante doon, ang ginagawa pag Friday night, nagba-burn ng tire.
Try ko nga po yun.
Magastos lalo na kung mahal-mahal ng gasolina, no?
Preno niya po yung dito sa harap.
<laughs>
Tapos tsaka mo niya po pipigay na gano'n. Nag-igaganon na po yung motor. Sa kotse po iikot, magiging donut.
No? Kaya pag nagasgas naman yung tire, wala.
Ako na.
Tsaka pag sinisipon ka, ingatan mo yung sarili mo. Huwag masyadong kwan yung pagpapawis na yan. Yan at alas 9.
How's the bonding?
Ah, oo.
<laughs>
Ano po?
Masyado naman ang ano mo sa ano, sa motor mo.
Akin na, Chief. Ano?
Yan, alamin ko po yung parkingan ko.
<laughs>
Po, parking. Mali ka ba naman eh.
Hmm.